Good morning mga boss o mga bo. Bo na lang kasi bo. Dalawa lang kami dito, dalawa. So, ito po yung bahay ng manok. Ito po si Bo Kokoy.
I-update na lang namin pag may laman na. Tapos, bigay-bigay kami ng tip kung paano.
Nice.
Uh, ano ang alaga natin dito, boss?
Ah,
Alaga natin dito.
forty-five days.
Uy, maganda.
Ito, pwede na yan.
Business.
Ito gamit namin solar.
Solar. Uy.
Ilaw.
Ito po yung space ng aming kulungan.
Pang thirty lang yan.
thirty heads. So, mga bo, meron na tayong kulungan.
One, two,
So, actually, yung bahay na yan is sa Boss T V yan. So, ngayon, ayusin namin kasi matutulog si Boss Kokoy dito kasi babantayan niya yung manok. Yung manok namin. Pero wala pa yung manok. Pero coming na.
kami na. Dito sa biyahe sa Shopee.
Order pa namin sa Shopee. Hindi, joke lang. Kasi mamamatay yun pag sa Shopee natin i-order.
Tapos update namin pag meron na. First day siguro bukas.
Bukas yung manok.
Alaga namin.
Ito po yung area namin dito. Pero hindi ito sa aming lupa na to. Hiniram lang namin ito. <laughs> Baka makita ng may-ari ng lupa, uy. Sa inyo ba yan? Di ba? Di ba, boss?
Yes. Akong tagabantay.
Ah, si Boss Coco yung tagabantay dito ng lupa. So, gagawin namin dito ng ano, gagawa kami dito ng kulungan ng manok para magkaroon kami ng konting income. Kasi mahirap ang buhay ngayon. <laughs>
Naman.
Kailangan tayo mag mag ano?
Negosyo.
Negosyo. Yan.
Kasi mahirap pag may amo.
Mm.
Mahirap ang amo ko. <laughs>
Meron kami dito ano, doggy. Oh, yan ang guard dito. So mga bo, hanggang dito na lang muna ang video natin. Update na lang kami ulit pag nandito na yung chicken.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye.
Balik tapit ya sih. Kasi malapit na matapos yung bahay kubo namin. Yung kalpintero namin, yung oh, si Baneskoy.
She tit for dick, I let her lit, I had to dip, I'm off a fifth, I'm all rich now. I bought a whip, I